Uh, good morning, good morning, Abelian, Abel Beauty Philippines lovers. So, ito po yung ating product po. Na pang maintenance po ito. Ito po yung panty liner. Na ito po ay tinatapal-tapal lang kahit saang parte ng ating buong katawan. Ay pwede po ito pang emergency, ano po ito, itapal-tapal lang po. Emergen-, emergency kit na po ito ng aking pamilya. Hindi lamang po sa akin, kundi sa lahat na po ng membro ng aking pamilya. Uh, ito ay proven tested na po sa aking mga client na may mga karamdaman, may uh, mga mayroong iniinda na mga kirot, sakit, bukol, um, kabag, lamig, uh, kati-kati, saka sa balat, uh, uh, may, uh, may goiter, yung tapal siya, goiter. Uh, dito, tapal mo siya dito sa Christmas, sa, sa, sa mata, sa may lagnat, bata na may lagnat, hindi lang bata, kahit matanda po. Uh, kahit saang parte ng buong katawan natin ay pwede siyang tatapalan. Sa tuhod, sa paa, sa, sa likod, sa, sa may lungs, kahit, kahit saan po, kung saan po yung parts ng katawan natin na mayroong, mayroon tayong naramdaman na, karam, na kirot, sakit.
Ang nakaraan sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Matapos ang pag
Ayan. Ito po, ito po yung maintenance sa lahat ng uri ng mga karamdaman natin. Sa mayuma, sa may um, dysmenorrhea, sa mga babaeng sa pagka nagkaregla eh, sa mga buwan, may mga buwanang period. Uh, ano po, masakit ang puson, dysmenorrhea.
ng emosyon dahil sa paglabas ni Shuvee at Klarisse, bumalik naman ang ekspresyon ng housemates nang makita ang kanilang duo logos.
Ma, ito po ay, may, mayroon po itong napkin. Pero ito lang po yung available ko na liner. Yung napkin po, yun yung kulay, kulay pink, uh, kulay
Kasabay nito ay ang pagbabalik ng mga ex-duos na may mahalagang misyon.
Bawat isa sa inyo
blue. Blue at saka pula.
isang final duo na pinaniniwalaan ninyong karapat-dapat maging bahagi ng Big
Then, ito po yung uh, tooth gel na to. Ito po yung tooth gel ng Abel.
Ngayong gabi, ang patuloy na pagkilatis ng duo challengers sa Final Five Duos.
Napakabisa po nito para sa may mga sa may mga uh, kati-kati.
You guys think is deserving to be part of the Big Four?
Ito po ay hindi lang po ito pang tooth, tooth, toothpaste.
Ka ba? Nasa dulo na tayo.
Ay, ito ay ginagamit na may mga, hindi lamang po sa may mga amoy sa may mabahong amoy sa bibig, kundi lahat uh, pwede pong gumamit kahit wala.
At ang dagdag na hamon hatid nila sa mga dating kasama. Haharap kayo sa isang series ng paligsahan na susubok sa inyong galing, diskarte at determinasyon. Para dito, isang grupo ang inyong makakatapat at makakalaban.
Mas mag, mas maganda po para ma, magkaroon tayo ng mga uh, protection.